Okay, doon sa mga nag-comment sa akin na nagtanong na si Rusi ay kung anong made. Bali, ito nga si Rusi ko ay uh, ang kinuha ko itong uh, one two five Sharp na semi-automatic. Ayan. So wala naman akong nakita dito na made kung saan ginawa. Ang aking uh, nakita lang dito sa gulong. Ayan, dito sa gulong ko nakita na ayan, made in Taiwan. Itong gulong ang nakita ko dito kay Sharp na Taiwan. Pero lahat dito inisa-isa ko, wala akong nakita nga ibang kung anong gumawa nito. Basta ang nakita ko lang yun lang, yung uh, gulong harap at saka likod na made in Taiwan. Okay, ganun lang. Yun ang kasagutan ko doon sa mga nag-comment sa akin na kung anong gumawa nitong uh, motor na ito.